Happy birthday to me. Joke lang po. Biglaan lang kasing may handaan, mga chinggo. Dahil pinahiram kasi ng boss namin ang ATM ng kumpanya para sa aming mga wegok o dayuhan. Umorder daw kami ng gusto naming kainin. At dahil Chuseok holiday naman dito sa Korea, kaya pag out namin sa trabaho ay dumiretso na kami dito sa venue para magsalo-salo. Nagulat nga ako dahil napakadami na pala naming dayuhan sa kumpanya namin. Hindi pa nga kasama ang mga panggabi dyan. United Nation kung maituturing pag kami ay nagsama-sama talaga. Dahil naghalo ang limang lahi, maging sa amoy nga ng bawat lahi ay halo-halo na din. Basta anos labat, ta miaangubak met labat. Agay latan. Dahil kaka-out lang namin sa trabaho, kaya kain muna tayo, mga chinggo.
Oh, huwag kayong magtulakan, makakain kayo lahat. Pila-pila lang kayo, ha. Babawal to?
I love you.
Cola. Cola.
Kala niyo magpapasuko.
27 lahat yata. 27 na. Bakit nakapila sa labas?
5, 10, 15, 20.
Hindi nga naubos ang pagkain sa dami ng inorder nitong mga kasama ko, kaya madami ang natira. Uhaw na uhaw na nga rin sa alak itong ibang kasamahan ko, kaya tagay lang ng tagay para sa tagumpay, mga chinggo. Sobrang saya namin nitong araw na to dahil bihira lang kaming magsama-sama na kaming mga dayuhan lang sa isang lugar na kahit minsan ay hindi rin maiwasang magtampuhan o mag-away yung iba. Pag nandito ka kasi sa abroad ay importante ang pakikisama dahil pag mabait ka sa kanila, ay mabait din sila sa'yo. Nilabas na nga ang videoke para mas masaya. Sa una nga, nagkakahiyaan pa sila kumanta, kaya ako na ang naunang kumanta. Pero hindi nagtagal, ay panay kanta na din sila. Sobrang ingay namin sa mga oras na to at bakas sa mukha namin ang kasiyahan. Kahit papano ay naiibsan ang aming pagod. Enjoy na enjoy nga itong mga ibang lahi sa aming mga Pinoy. Alam nyo na, pag Pinoy, masaya kasama sa okasyon. Lalo na itong taga Nepal na sobrang enjoy kakasayaw.